Hello mga ka-Gen Z! As in, Generation mga ka-Connivance! Andito tayo ngayon sa That's Diner. Akala nyo si Clara, no? Hindi. I'm Janice Reyes Villa at meron tayong pa-surprise birthday party for my sister Gladys. Pero bago yan, don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell para lagi kayo updated sa aming mga videos. Andito tayo ngayon sa That's Diner. So tara, samahan niyo ako! Ayan sis, nagulat ka, no? Ito yung mga preparation namin ngayong surprise birthday celebration mo. At ito, isa kong kakonivans, uh, si Bench.
Yes!
Siyempre.
Yan. So, of course, for the one and only Primera Kontrabida. So, we have here, nag-set up kami ng grazing table by Cadence. Yan. So, later magkakaroon tayo ng Nacho Station.
Yay! Excited! At syempre, hindi mawawala ang cake sa lahat ng celebration. Kaya meron tayong pa-cake from Ice Queen P H. At ito si Mama.
Yes.
Si Mama Z.
Hi, Chick! Happy birthday! Birthday mo na naman. Nadagdagan na naman ang edad mo, pero hindi naman halata sa itsura mo, di ba? Batang-bata ka pa rin tignan. Alam mo, kulang ang alphabet na sasabihin ko sa'yo. Sa magandang papuring sasabihin ko sa'yo, kulang na kulang yun. Pero alam mo naman yun at alam na ng mga tao yun. Ang wish ko sa'yo, ingatan mo yung sarili mo, ang kalusugan mo lalo. Ah, lagi tayong mananalangin kasi ang blessings sunod-sunod. Kaya naman, maraming salamat sa Ama at binigay ka niya sa amin. Happy birthday!
Go. Happiest birthday, Ate Gladys Reyes. So, um, syempre, thank you so much for everything. Um, simula nung nagkakilala tayo. Syempre, same church naman tayo, Agla- Ate Gladys, no? So, syempre, hindi ka na iba sa akin. So, family ka na. And ang birthday wish ko sa'yo, may you receive all the desires of your heart. Yun lang. Thank you for everything, Ate Gladys, and enjoy your special day.
Happy, happy birthday, sis! Naku, alam mo naman, lagi tayong magkakampi kahit saan at kahit kailan, kahit ano pang dumating. Diba? Tayo ni na Mama. At syempre, kung buhay lang si Papa ngayon, I'm sure very, very happy siya at very, very proud siya sa inyo, sa inyong family, sa inyong buong family. Mahal na mahal namin kayo, sis, and happy, happy birthday!
V G Cebu Lechon. Ayan, ngumunguya na ako kasi hindi ko na napigilan na tikman ang uh, Lechon Cebu from V G Cebu Lechon. Thanks again, Michelle.
Hi, Glads! Sorry, wala ako sa special uh, surprise birthday party mo. But of course, I can't miss an opportunity to greet you a very, very happy birthday. And I know that you're such a generous person and you enjoy pampering and blessing people around you. But this is your special day. So I pray and hope that this will be your best year yet. God will surprise you. Lahat ng uh, desires ng puso mo, ibigay ni God.
And as your friend, I'm just very grateful that, uh, we've gotten close over the past few years and more bonding, more blessings. I love you. Happy birthday!
Hi, Sis Gladys. I want to wish you a happy, happy birthday. Uh, I'm so happy that I get to work with you dito sa ating bagong teleserye na Cruz versus Cruz. And I'll see you on the set, of course. And happy birthday to you. Wishing you good health and more blessings. Yan. And um, of course, enjoy your special day with your loved ones. Happy birthday and love you. Mwah.
Ate Gladys, happy happy birthday kaya ka. Sana mag-enjoy ang ining birthday mo na kaya mo rin pamilya mo. God bless you.
Hi, Ate Gladys, 생일 축하합니다. Happy, happy birthday. Sobra ako natuwa yung bonding natin, yung syempre sa habang kumakain tayo at syempre yung acting, <laughs> bakit lumalapit sa akin baka ako. Pag tinuturo mo ako pag acting, nag-guest ako sa vlog mo. At syempre, ah, gusto namin yung showtime mo. <laughs> Pumunta tayo, ba't kayo? Ba't kayo, ano? Oh, nag- ang dami yung nangyayari, Ate Gladys. Kasi malapit, close kami, walang nakakaalam. Ate Gladys, yung sama natin, mag, wala sila, hindi sila alam na sobrang favorite kita. Anak mo, ang gwapo, dapat artistahin nila. Dapat isang araw, gusto ko pumunta. <laughs> Bakit, kuya mo? Gusto ko pumunta sa restaurant mo. Dito ako, kinukuha mo yung bubong, Ate Gladys. Sobrang happy ako kasi yung pagkasama tayo, yung energy mo na. <laughs> Bakit ate? Ay, kuya mo, yung energy ni Ate Gladys nakukuha ko, ang saya ko. Parang nabubuo yung puso ko.
Ang tagal mo eh!
Yun, birthday ni Ate Gladys, yun, yun.
Standby
Uh, Ate Gladys, kasi yung samahan natin, parang, parang super close kami.
Ang tagal mo! Batiin mo na!
Hindi alam ng tao. Sobrang close kami, Ate Gladys. Tapos, yung restaurant mo sa Pasig, oy, kuya mo, pwede ba iba yung angle dito asam eh. Ate Gladys, sobra ako natuwa. Yung bonding natin, lalo na yung, di ba, sa umpisa. Oh, <laughs> ay nako! Ay nako!
Batiin mo na!
Happy birthday, Ate Gladys. Yung samahan natin sobrang close. I love you. More blessing. More good news.
Hi, Gladys! Happy, happy birthday! Stay beautiful and healthy. Hula hoop soon! Happy birthday!
Hi, Gladys Reyes! Asawa ko! Kamusta ka na? Happy, happy birthday sa'yo. Enjoy your special day. God bless you and sana uh, maraming, maraming, maraming ka pang projects na ma- magawa dahil napakagaling mo artista. God bless you. I wish you. I love you. Happy birthday.
Hi Gladys! Gusto, gusto ko lang bumati sa'yo ng happy, happy birthday. Alam mo, namimiss ka na namin sa Showtime. Sana makadalaw ka. At please, sa pagdalaw mo, sama mo naman si Christopher Rojas na napakatahimik, napakamahiyain. <laughs> Pero alam mo, miss na namin kayo. Sana makabisita kayo. We love you and happy, happy birthday.
Hi sis! So sorry we can't be there, pero happy, happy birthday sa'yo. Isang bonggang hula hoop para sa birthday mo.
Happy birthday!
Gladys, happy birthday to you. I hope that we could get to work together because I always watch you. And of course, I love your family. And I always get to see you in social media. Take care and have a good one.
Hello, Gladys. Just wanted to greet you. Happy, happy birthday. I hope you have a wonderful time today. God bless you.
Hi, Ate Gladys! Happy, happy birthday! Sorry, hiniram muna namin yung asawa mo dito sa On The Job, <laughs> pero papunta na siya dyan maya-maya lang. Uh, I miss you. I wish you all the best. Siyempre, more, more blessings, good health para sa'yo. At sana naman magkatrabaho tayo very, very soon. Happy birthday!
Everybody! Okay, magkunwari alam niyo to. I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and don't it feel good? All right now. Sis, anong masasabi mo dun sa surprise sa'yo kahit na alam mo, alam niyo po, hindi talaga siya ready. Though alam niya, dinner lang, simple family dinner lang talaga.
Pinilit na ako magpa-makeup ni Mama Ray.
Pero pinilit siyang magpa-makeup ni Mama Ray as a gift ni Mama Ray sa kanya kasi kilala namin siya, ayaw niyang nagsusurprise nang hindi siya nakaayos.
As, as his gift daw.
Yung,
Eh di parang alam ko rin may surprise, di ko na maalam.
yung bear. Hindi, pero at least, di ba, alam mo naman talaga may dinner eh.
May dinner, oh.
Oh, syempre, extra special naman kahit na walang surprise, dapat maganda ka.
<laughs>
Made up ka talaga. O, mag- mag-skills ka na.
Una sa lahat, pwede mo na pala akong palitan sa Glad to Be With You.
Ka-Gen Z!
<laughs> Mga ka-Gen Z, Generation Clara.
Mga kakunay.
Oo, siya, mga ka-connive. Ayan. Hindi, thank you po talaga. Sa totoo lang, baka nagulat sila, oh, parang alam naman niya kasi nakaayos siya. Pinilit po ako ni Mama Ray, ayan, my good friend, hair and makeup artist. Sa lahat ng uh, serye ko sa G M A, endorsements and all, siya talaga ang nag-aalaga sa akin. Sa lahat ng look ko. Hindi si Mama Loy, Mama Ray. <laughs> Si Ma Kuya Ogie. Sabi ni Kuya Ogie kanina, parang alam mo, nagtatampo talaga si Mama Loy sa amin. Umiba siya ng table. Hindi! Si Mama Ray yun!
<laughs> Ano kayo ng buhok? <laughs> Hindi. Kaya, uh, gift daw po ito ni Mama Ray sa akin. Kaya gusto niya akong ayusan on my birthday para nga daw po ano, uh, fabulous daw on my birthday. And alam ko po, may family dinner kami dito sa diner. Pero I never expected na nandito ang mga kaibigan, syempre, ang mga kamag-anakan din, and uh, mga good friends. Syempre, ang unang bumugad yata sa akin, Sis Ange. Si Angelo De Leon, no? Ang future, ah, bago pala Mayora, ang future vice. Wow! Kasi parang mas malapit yun, mas malapit na yun eh. So, ang future vice. Oo. So, salamat sa kahit sa kabisihan mo, sis, ay uh, nung sinabihan ka ni Christopher at, yun, siya ba ang talent coordinator? Ah, si Janice.
Ako lahat!
Si Janice, ang talent coordinator.
<laughs> Nek, ako na
Choppy.
Shopping.
<laughs> So parang inano mo lang yung code, yun na yun, ah, so, uh, uh, surprise, ganyan. So yun, thank you sis for being here. And sana nandito si Wawi din. Kuya Angelito, salamat. Siyempre pag nandiyan si Ange, automatic nandiyan na si Kuya Angelito. Siyempre talagang yung mga kaibigan ko po talaga, siyempre bumunga din sa akin. Kuya Alan D, Ate Ana, na nagtataka ako, ba't hindi nila ako binabati sa Messenger? Nakababad na ako sa Messenger mula kanina. Pero parang wala silang greetings. And, oo, and of course, si Kuya Odge. Si Kuya Ogie kasi sanay na ako pag birthday ko, isa sa mga unang bumabati, oh mare, happy birthday, ganyan. Pero wala, wala rin siyang message. Sabi ko, alam mo, ito na nga yung naisip ko kanina eh. Medyo nagbago na ata siya. <laughs> Dahil yata sa producer na rin siya at the same time, meron na siyang pelikula na How to Get Away with a Toxic Family. Kaya parang iniisip ko, hindi kaya parang ano, nagbabago na si Kuya Ogie. <laughs> Pero syempre, nagkamali ako. <laughs> Dahil nandito siya, di ba? Kahit na... Kaya nga, di ba, napaka-professional. Kahit na... Ay, wag! <laughs> Hindi early bird na yung bird mo. <laughs> And of course, Jegs, thank you. Thank you also. Si Jegs, isa yan sa favorite ko na laging kasama nila sa Showbiz Update. Ah, <laughs> di ba? May pagka-donita rin eh. Oh. Of course, Ate Marisa, thank you for being here. Uh, Sis Patricia, na-miss natin si Doc Rob. Wala siya today. Sorry, sayang. Uh, na-miss ko si Doc Rob. And of course, uh, huli man at magaling, huli pa rin, Tita Mini Aguilar. Representative ng Mara Clara. <laughs> Huli man. Kala ko birthday niya eh. <laughs> ako, ako nag-welcome sa kanya. <laughs> Diba? Oh, of course, ang laging uh, nandyan sa mga special na okasyon ng uh, buhay ko, ang si Michelle ng V G Cebu Lechon. Oy, aminin nyo, ang sarap ng lechon. Ang sarap ng Cebu Lechon, kahit na walang sauce, malasa na siya, di ba? Ako kasi, bihirang-bihira akong kumakain ng lechon. And of course, Bench, thank you sa pakikipag-connive mo rin.
Walang yaka, ka-text pa kita kanina. <laughs> Parang ini ako pa nag-i-invite sa kanya, uy, simple dinner lang ah, punta ka sa diner kung wala ka lang gagawin. Gano'n. Si, si Direk din, gano'n, Direk Terence. Siya po ang director ng vlog ko po, na Glad to Be With You. And also my editor, ayan. Ah, yun, ang wish ko, Direk, sana ma, talaga ma-monetize na tayo. <laughs> Paayos na natin kay Mama Loy! Ano ba? Ganun, paayos na nga natin kay Mama Loy ito. Yes, of course, um, The Haven, ano? Brew, Brew Haven, yan.
Blue Haven Cafe.
Brew Haven Cafe. Favorite ko po dyan yung caramel macchiato nila. Hindi caramel macchiato, ah. <laughs> Caramel macchiato, macchiato, yes. And of course, Ice Queen! At dahil dyan, at syempre, yung food natin kanina, hindi ko alam na yung asawa ko nag-effort pa para magluto today or may maihain today from That's Diner.
Flower.
Thank you sa mga family namin sa That's Diner. Salamat po sa iyo, Chef. Thank you. Grazing Table by Cadence. Maraming salamat. Asa ka na? Andiyan ka pa ba? Ayan. Sis, sa- salamat sa iyo. Yan, may pabulaklak din yan.
Ay, yung brand.
At saka yung uh, grazing table niya. Of course.
Huh?
Ah, ito. Yung, yung magandang uh, bouquet na yan is from Cheats Flower Shop.
Flower Shop. Cheats Flower Shop.
Lagi yung maganda mag, ano, no? Mag-arrange. Yes, ang bongga.
Ng Cheats Flower Shop.
Ang bongga lagi. Nung guest ko rin noon si Juday, ang ganda rin ng arrangement ng Cheats Flower Shop and of course yung Mother's Day.
Ayan.
So, uh, nabanggit ko kanina, Ice Queen.
Yes.
Oh, ipasok ko na yan. Ako na rin ang kakanta. Happy birthday.
River.
<laughs> Ay, wala, nawala, namatay.
Wala pa.
Oh. <laughs> May lakad. Eh kasi interviewin pa kita eh.
American. American Garden.
Of course, Sis Karen. Asa si Karen? Ayun.
Karen.
Adya, Sis Karen Gabriel, thank you, sis, for all your support. Kahit yung launch ni Christoph sa Star uh, Music, thank you for always uh, being there. Yung aming American Garden, of course, mamaya po may pa, may pa-uwi kami sa inyo.
Garden.
May pa-take home kami ng American Garden products.
Garden rin.
Napaka-generous po lagi ng American Garden. Thank you, Sis Karen. And sa'yo, napaka-poging anak. Yan. So, mag-aartista na ba? Ha? Siyempre, di ba? Carbon copy ni Dino Guevarra, di ba? Ang kanilang anak.
Ano?
Oh.
Grant, Grant, Grant!
Ha? Pwede na, oo.
Dito ka.
Oh. Mag-audition na kay, kay Kuya Ots.
Kisha! Kisha! Come here.
<laughs> Okay?
Ma- mag-blow na.
And let's go.
Taw- tawagin mo na yung family mo.
Uh, gusto ko lang tawagin yung mga anak ko, mga anak. Asa si Grant? Gavin?
Gavin.
Wala?
Nasa mall.
It's a mall.
Nasa mall.
<laughs> Ba yan?
<laughs> Nasa Santa
Habang nagbe-birthday po ako dito, nasa Santa Lucia Mall. Yung anak ko bunso. Parang sabi niya, ang boring naman dito, puro matatanda.
Grant! Grant!
<laughs> Lumayas yung anak kong eight-year-old. <laughs> Oh, alika na para naman masaya.
Grant! Grant!
Mag-family picture. Bebe, where are you? Of course, higit sa lahat, gusto ko pasalamatan yung asawa ko. Yes!
Christopher, Chef Chris, si Christopher, yan. Bebe, pina-, pinapasalamatan na kita dito. <laughs> And si Christopher, uh, alam niyo, bihira lang po yung mag-arrange ng mga ganito. Ako talaga yung organizer usually ng mga parties ng mga pamilya namin. Pero si Christopher, para mag-effort ng ganito, siguro mahal mo talaga ako, no? <laughs> Kasi hindi niya talaga gawain yan. Tamad niya mga ganyan-ganyan. Ayaw niya ng mga ganyan-ganyan. May tatawagan suppliers. Ah, yes. Sinabi ko na. Oo. Oo. At, ha? Ah, wait. No, ayan na. <laughs> Ang daldal ko pa kasi. Happy birthday! Happy birthday! Bebe. Happy birthday to you! Wow. Baka pwede mas ano, mabilis naman para naman, para naman ang ano, ano, day to you. Bebe, nasa mall nga. Ayan. Thank you po.
Wish muna, wish.
One more time. Happy birthday to you. Baka yung buhok ko, mas para masarap to ah. Ako ang taste.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bibilis.
Happy birthday to you. Thank you, sis. Happy birthday to you. Yes, thank you so much. Thank you po. Happy birthday sa lahat ng June celebrants na katulad ko. Yay! Muli po. Ha? Ha?
Congrats being a senior.
Oh, excuse me si Mami. Thank you. Ito po mga anak ko. Mas malalaki na sa akin. Dapat lang. Christoph, of course. Si Akisha, Grant. Gavin! Nasa mall! Thank you to my sister Janice for all the effort. Marami, ano na, hindi na natatapos yung happy birthday. <laughs> Thank you again, Kuya Alan D, Ate Ana, Pingol, Ate Karen, thank you for being here. Salamat po, salamat po na marami sa inyo.